Sa Good Vibes, ipatuman ang Car-Free Sundays sa Dalan Lacson sa Bacolod. Ini agud to mahatagan sang ligwa ang mga runners, joggers, kag bikers nga maka-exercise nga hilway sa polusyon. May report si Romeo Subaldo.
Sumugod sa June 9, Domingo nga adlaw, indi na pagpalabyan sa mga motorized vehicles ang Lacson Street halin sa South Capitol Road pakadto sa may Bangga Ramos, humalin las 5 sang kaagahon tubtob las 9 sang aga. Kag ini ang igapatuman sa Bacolod kada Domingo na nga adlaw. Ini suno sa kay Mayor Albee Benitez. Ini ang ila nga ginkasugtan sa Bacolod Traffic Authority Council para makapaliwa-liwa kag maka-exercise ang mga pumuluyo nga hilway sa polusyon. Ini ang igatawgon nga Car-Free Sundays.
This is a proposal, so I think ang mga establishments na lang ni ang amon nga kinahanglan istoryahon and find out what is their sentiments. But we just have approved a resolution saying by June 9, we will have a car-free Sunday. Every 5 a.m. to 9 a.m., ang Lacson Street from Ramos to South Capitol Road will be closed to all motorized vehicles.
Dugang pa niya, year 2000, ginsuguran ang Car-Free Sunday sa mga European countries. Sini nga tuig sa Singapore kag sa Ayala Avenue sa Makati sang September last year. Ipang-divert ang ruta sa mga depasahe nga salakyan sa sini nga mga inoras.
Allow pedestrians, joggers, bikers to roam inang 1.2 kilometer stretch sa Lacson to enjoy, of course, our mga scenery, ang atong nga mga buildings.
Kada bulan sa Hunyo, ginasaulog ang Environment Month, kag isa sa mga ginakabig nga dako nga contributor sa pollution amo ang mga salakyan sa dalanon. Gani, isa ini sa mga kontribusyon sang syudad sa pagpahaganhagan sa epekto sang climate change.